Ako nga pala si Mardel de Guzman Gasta, nakatira dito sa Santa Cruz, Laguna. Matagal na ako nagtitinda ng sinaing na tulingan. fifty-two years na ako nakapwesto rito sa sidewalk vendor. Natutunan ko yan sa mother ko, nineteen seventies. Bali, minana ko na sa kanya yan. Ako na nagpatuloy ng kanya negosyo niya. Lunes hanggang linggo, nandito ako. Dire-diretso yan. Nagsisimula ako madaling araw, nakuha ko ng isda para mamili, tapos gagawin. Saka ako lulutuin, mga six, lulutuin na yan. Habang nag-aantay, di naglilinis naman ng mga pinagawaan. Tapos, pagkaluto niya, bababa ko mga nine ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Sa ngayon, matumal kasi sapol nung mag-pandemic, tagang ramdam ang tumal ngayon, di katulad nung dati. Sa kasi nagagawa ko niya mga twenty kilos, nauubos yun. Ngayon, dose hanggang sampu, sampu kilos, manirahan pa. Tumal talaga, laki ng effect ng ano, gawa ng mag-pandemic. Lahat daing ngayon ng hanap buhay, talagang tiyaga-tiyaga lang. Ako na naghahanap buhay eh. Katulong ko yung anak kong bunso, may dalawang apo. Minsan, nasa fifty pieces, ay nauubos. Tapos pagka natitira, limang piraso, sampu, ganyan. Pai, sasama ko sa bago ko lulutuin, papaibabaw ko naman siya para nabibili. Eh, okay naman yun, di naman, kahit tumagal naman yun, di naman masisira agad-agad kasi may suka siya. Sinaing na tulingan niya kung tawagin. Kasi yung mga suki ko nabi sa akin eh, pag hindi yan ang nabibili nila, pag iba, hinahanap nila yung lasa ng ano, iba daw eh. Kasi yung parang maasim-asim na may, gawa nga na may suka, nakaakibat. Ayun, naandun yun. Sariling gawa ko talaga yan. Ako talaga nagtitimpla niyan. Wala nang iba. Dito lang ako sa may tapat ng Andaya Native. Mga kaibigan ko sila eh, mababait. Pinapesto ako rito kahit paano. Sidewalk vendor, ano sa public market. Dito lang, araw-araw lang ako dito. Thank you nga pala sa mga suki ko na araw-araw tumatangkilik ng paninda ko. Sana'y mabiyayaan tayo ng maraming blessing. God bless you all. Sa mga hindi pa nakakabili sa akin, try nyo rin subukan bumili sa Tinda kong tulingan. Sigurado masasarapan kayo. Thank you, thank you, thank you sa, sa inyo lahat.